Leyte. Region 8 o Eastern Visayas. Capital, Tacloban City. Founded May 22, 1959. Area, 5,700 square kilometers. Population, 1,545,849. It has been a while nang makapunta tayo sa Visayas at mas matagal pa nung huli tayo nandito sa Region 8. But for these next two episodes, mananatili tayo dito sa ikawalong pinakamalaking isla ng bansa, starting with Leyte. Just Leyte. Ang Leyte ang mas malaki sa dalawang lalawigan ng Pulo. Ito ang nasa itaas, kaya tinatawag din ito unofficially na Northern Leyte. Sa ibaba nito syempre, ang Southern Leyte. Ang isla naman sa Hilaga ay ang probinsya ng Biliran at sa silangan ay ang Samar, just Samar, pero minsan ding tinatawag na Western Samar. Kalapit din ito sa kanluran ang Camotes Island Group na sakop naman ng Cebu. Ang mga pangunahing anyong tubig na napalibot sa lalawigan ay ang Ormoc Bay na sakop ng Camotes Sea sa kanluran, Carigara Bay sa Hilaga, at ang San Juanico Strait at Bay of San Pablo sa silangan, na parte naman ng Leyte Gulf. Merong 40 na munisipalidad ang Leyte at 3 syudad. Yan ay kung isasama natin sa bilang ang Ormoc na officially ay isa ng independent component city at ang kabisera naman na Tacloban ay may status na ngayong highly urbanized. Ang dalawang ito ay independently governed, kaya di sila naboto ng gobernador. This leaves us with the dependent component city of Baybay. Ang natitirang mga bayan ay Palo, Tanauan, Tolosa, Dulag, Mayorga, MacArthur, Javier, Abuyog, Mahaplag, Inopacan, Hindang, Hilongos, Bato, Matalom, Albuera, Merida, Isabel, Palompon, Matag-ob, Villaba, Tabango, San Isidro, Calubian, Leyte, Capoocan, Kananga, Carigara, Barugo, Tunga, San Miguel, Babatngon, Alang-Alang, Santa Fe, Jaro, Pastrana, Dagami, Tabon-Tabon, Burauen, Julita at La Paz. Ang bulubundukin ng isla ay nadaan sa gitnang bahagi nito, pero mataas din relatively ang kalupaan sa may kabisera, pati na ang Babatngon at San Miguel. May maliliit din na kabundukan dito sa west side. Dahil dito ay syempre may mga nabuong ilog na nade-drain sa iba't ibang panig ng dalampasigan. Nandiyan ang ilog Carigara sa Hilaga, ang Bao sa west side na ang delta ay nasa Ormoc, at sa Leyte Gulf side naman ay ang Binahaan, Kadakan at itong Daguitan na sakop ng Dulag at Julita.
Kumpletos rekados ang probinsya pagdating sa paraan ng transportasyon. Nasa mga syudad ng Tacloban at Ormoc ang paliparan nito, pati na ang pangunahing seaports. At maging ang mga bayan ng Babatngon, Hilongos at Palompon ay may mga daungan din. Meron namang tatlong major highway para makapasok sa Leyte kung galing ka sa southern side. And as discussed sa Biliran episode, may tulay na nakonekta sa Leyte-Leyte papuntang Biliran-Biliran. Siyempre, pwede ring i-travel by land ang kalapit na isla ng Samar sa pamamagitan naman ng San Juanico Bridge na nagbukas sa publiko noong 1973. Linawin lang natin, ang San Juanico ay napaalis na sa trono bilang pinakamahabang water bridge ng bansa. Actually, pumangatlo na lang ito ngayon. Naungusan na ang tulay ng Panguil Bay Bridge sa Mindanao noon lang 2024. At ang current longest ay ang Cebu-Cordova Bridge na naging operational noong 2022. Pero take note sa term na water, dahil kung isasama sa listahan ang mga tulay na didadaan sa karagatan, 4 na taon lang naging hari ang tulay ng San Juanico dahil matatalo ito kaagad ng Candaba Viaduct ng Bulacan at Pampanga na nagbukas noong 1977. Di pa matukoy sa ngayon kung ano nga ba ang tunay na pinagmulan ng pangalan ng probinsya. Pero ang sigurado ay pre-Spanish pa ito. Ang nangungunang theory ay ito'y nagmula sa Hiraite, pero maging ito ay labo-labo ang kahulugan. Maaring ito daw ay pangalan ng asawa ng datu sa isang bahagi ng isla. Pwede rin daw itong dalawang salita na Hira at Titi, na ang ibig sabihin ay si Iti at ang kanyang mga kasama. O pwede ring Raiti ang pangalan, kaya Hi at Raiti. Dahil sa pagkakapwesto sa Pasipiko, ang mga islang ito ang pinakaunang natunton ng Spanish explorers galing Europa. At dahil dito ay kaya ang isla talaga ng Leyte ang unang pinangalan ng Las Islas Filipinas ni Ruy Lopez de Villalobos bilang pagbibigay pugay sa hari ng Espanya noon na si King Philip II. Pamilyar na pamilyar din ang Leyte sa kasaysayan ng digmaan dahil dito naganap ang sinasabing pinakamalaking naval battle ever, ang Battle of Leyte Gulf. October 23, 1944 naganap ang labanan sa pagitan ng Allied Forces at Japanese Army sa Golpo ng isla. Ito ay para mapigilan ang Operation Shoo ng huli, ang kumbaga last push ng mga Hapon para mapanatili sa kamay ang Pilipinas. Di sila nagtagumpay at sa ika-26 ng parehong buwan ay natapos ang labanan. At dito na nga nagsimula ang pagwawakas ng Japanese occupation sa bansa.
Sa Golfo rin naganap ang makasaysayang litrato na ito ni Gaetano Faillace na kinuha 3 days before the battle. Si Faillace ang personal photographer ng mama sa gitna, si Douglas MacArthur. Ang larawan ay kinuha sa may Red Beach, Palo. Pero kilalanin din natin ang mga Pilipino sa litratong ito. Itong muntik ng makat sa frame ay ang soon-to-be President Sergio Osmeña. Kaya nga din naging sentro shortly ng Philippine government ang Leyte. Ang nasa likod naman ni MacArthur ay si Carlos P. Romulo. At itong nakayuko ay pinanganak sa Pilipinas pero naglingkod talaga sa US Army at personal aide ni MacArthur, si Francisco J. Salveron. Nahati naman ang Leyte Island noong May 22, 1959 sa pamamagitan ng RA number 2227. Ang Biliran ay mananatili sa jurisdiksyon ng Northern Leyte hanggang 1992. Nito lang nakaraang taon ay binalak din na hatiin muli ang Leyte into Western at Eastern. Pero di ito pinaboran ng majority ng mga alkalde ng lalawigan. At dahil nga din sa heograpiya nito, ay kilalang lapitin ng bagyo ang probinsya. At wala na sigurong mas lalala sa natamo ng Leyte noong 2013 kung saan dumating ang Super Typhoon Yolanda. Nag-iwan ng bagyo ng matinding pinsala sa probinsya at ilang libong buhay ang nasawi sa delubyo. Ang main reason ng camp hatiin ng Leyte ay demographics. Makikita kasi sa populasyong Leyteño na ang distribution ng mga Waray people ay predominantly nasa eastern side, samantalang Cebuano naman sa kanluran. Kaya ang dalawang lengguwahe din ang nangungunang salita sa isla. Ilan sa mga personalidad na galing Leyte, past and present, ay ang mga sumusunod. Ang naging House Speaker noong 1957 hanggang 1962 na si Daniel Z. Romualdez ay tubong Tolosa. Pamangkin niya sa pinsan ang ngayong House Speaker din. At ang official name ng Tacloban Airport ay sa kanya ipinangalan. May naging Leytenyong puno ng hudikatura na rin tayo, si Pedro Lopez Yap, na nagmula naman sa San Isidro. Pinamunuan nito ang Supreme Court sa loob lang ng 2 buwan noong 1988. Si Jaime Carlos de Veyra naman ng Tanauan ang isa sa mga ilang nakahawak ng posisyon ng Resident Commissioner to the US House of Representatives from the Philippine Islands. In short, ang rumepresenta sa atin sa Amerika noong nasasakupan pa nila tayo. Naging gobernador din si De Veyra ng isla bago nito. Samantalang ang pamangkin niya si Vicente ay gumawa ng pangalan sa larangan ng literatura sa pamamagitan ng pagsulat ng mga tula at pag-compile ng iba pang Waray-based literatures. Ang susunod naman nating personalidad ay di basta-basta base sa litrato pa lang. Siya si Nieves Fernandez, ang isa sa mga namuno sa guerrilla warfare sa lalawigan noong World War II.
Sa entertainment naman, ang isa sa mga Pilipinong aktor na nakatawid noon sa Hollywood ay si Rudy Robles. Ilan sa mga naging pelikula niya ay The Real Glory noong 1939 at Manila Calling noong 1942. Ang one-third ng Apo Hiking Society na si Danny Javier ay tubong Abuyog naman. At ang nag-aangat ng musikang Pilipino ngayon sa international scene ay si Ruby Ibarra. Isinilang siya sa Tacloban City bago nag-migrate ang kanyang pamilya sa California. Another Tacloban native ay ang boksingerong si Aira Villegas na kung matatandaan ay nakapag-uwi ng bronze medal noong nagdaang 2024 Paris Olympics. Isa rin sa mga notable Philippine festivals ang ginugunita ng mga Leyteño, ang Pintados Kasadyaan Festival tuwing ika-29 ng Hunyo. Ang Kasadyaan ay nagmula sa Visayan word kasiyahan, samantalang ang Pintados ay nagmula naman sa unang naging tawag ng mga Kastila sa nadatnan nilang natives ng isla dahil punong-puno ito, lalo na ang mga mandirigma ng tato o pinta sa katawan. Pero you might be wondering ano ang kinalaman ng mga tatoang mandirigma sa pagsasaya, at kung titignan itong larawan ay may Santo Niño elements pa. Well, dahil ang Pintados Kasadyaan, base na din sa pangalan, ay kombinasyon ng magkaibang selebrasyon. Meaning nagsimula ito bilang separate entities. Ang Pintados ay para talaga sa pista ng Santo Niño, kaya Enero ito sinasalubong noon. Pero naisipan nilang pagsamahin na lang ang dalawa. Pagdating sa agrikultura, niyog at tubo ang pangunahing inaani ng mga Leyteño. Pumangatlo ang palay. Pero syempre, sanhi ng pagiging island province, eh malaking pinagkukunan din ng kabuhayan ng probinsya ang pangingisda. Isa pang pinagmamalaki ng Leyte in terms of industries ay ang iba't iba nilang renewable energy power plants. Inaasahang magbubukas na itong San Isidro Power Plant ngayong taon. And let's not forget ang oldest geothermal power plant ng bansa at possibly isa sa mga largest suppliers ng geothermal energy, ang Tongonan Plant na nasa boundary ng Ormoc City at Kananga. Nagsimula ang operasyon nito noon pang 1983 at sa ngayon nakakapag-supply na din ng backup na kuryente sa Luzon at Mindanao. Bilang refleksyon ng demographic, pinagsamang Bisaya at Waray influence ang makikita sa kanilang mga pagkain. Ito ang ilang halimbawa. Ang hinatukan o ginataang manok ay may kakaibang twist ang mga taga-Leyte dahil ang dugo ng manok ay sinasama sa coconut meat bago ito pigain, kaya ang gata ay nagkakaroon ng unique na flavor. Ang pakdol naman ang kumaga Visayan version ng bulalo. Sa mga seafoods ay itig din ng probinsya, tinabal ang kanilang version ng pagdadaing ng isda. At sikat din dito ang pagkikinilaw ng sunlutan o isang uri ng sea cucumber. Sa mga merienda ay maaasahan naman ng mga Waray. Ilan sa sikat ay itong binagol na basically ay minatamis na taro at nilalagay sa bao ng niyog at binabalot pa sa dahon ng saging.
Ang moron naman ang siguro pinakapaborito kong version ng suman dahil bukod sa kaning malagkit, hinahaluan pa ito ng tsokolate o tableya. Lastly, ang rosca sa isang uri ng toasted bread na sikat sa northern towns ng probinsya. Nakuha ang pangalan nito sa Spanish word for ring dahil sa hugis nito. Para sa last segment natin, tignan na natin ang mga natatanging wonders ng Leyte. Starting sa highest point ng probinsya, ang Mount Aminduen o pwede ring Amandewing, na ang peak ay sakop ng Jaro. Sa may bayan naman ng Villaba matatagpuan itong historic na Buga-Buga Hill. Historic dahil naging kuta ang burol ng mga Hapon noong kasagsagan ng gera. Ang Burauen naman ang tinaguriang spring capital ng lalawigan dahil dito sa Mahagnao Volcano. Nasa dormant status ang bulkan kaya ni-utilize ito ng LGU bilang camping ground sa mga turista. Picture perfect din ang malinaw na tubig na nabuo sa isang crater lakes nito. I-mention na din natin ang largest lake ng Leyte, ang Lake Danao, na sakop ng Ormoc City, dahil nakakapagbigay irigasyon ang tubig nito sa mga karatig bayan. Sa may bayan naman ng Babatngon makikita ang Busay Falls. Huwag din natin kalimutan ang mga islands at islets na sakop ng Leyte, tulad nitong Canigao ng Matalom, with white sand beaches of course. Ito namang Cuatro Islas ay well, totoong apat na mga isla. Ang Apid, Digyo, yung nasa litrato, at Mahaba ay sakop ng Inopacan, samantalang ang Himukilan ay sa Hindang. Pero siguro ang pinaka-notable ay itong Kalanggaman Island. Pahaba at manipis lang na isla ito na may mahabang sandbar, kaya naman uninhabited at bukas lang talaga para sa mga turista. Nakuha ang pangalan sa root word na langgam dahil sinasabing ang isla ay itsurang ibon. Sa Bisaya kasi ang langgam ay ibon at hindi iyong insekto. Ang pinaka-notable naman na man-made wonder ng Leyte ay no question ang MacArthur Landing Memorial National Park. Nagbukas noong 1981, ang mga monumento ay likha ng prolipikong iskultor na si Anastasio Caedo. Fun fact, hindi naging national artist despite his works. Dahil sa tatlong beses na inilok siya ng gantimpala, tatlong beses din niya itong tinanggihan. Linawin lang natin na ito ay sakop ng Palo at hindi Tacloban. At saka hindi life-size ang mga rebulto. Ito ang comparison sa actual na tao. Siyempre, di mawawala ang mga katangi-tanging simbahang Katoliko. Tulad na lang nitong St. Joseph Church ng Matalom, Holy Trinity Parish Church sa may bayan ng Alang-Alang, at itong Palo Cathedral.
Nasa parehong bayan din itong Guinangdan Hill o madalas tawaging Hill 522 dahil iyon ang dami ng hakbang na kailangan mo akyatin bago makarating sa tuktok at makita itong malaking krus. Sa kabisera ay marami ring masasaksihan na historical sites at landmarks. Isa na ay itong Madonna of Japan statue. Ang Madonna of Japan o Maria Kannon ay isang religious imagery sa Japan at basically a fusion ng Virgin Mary ng mga Katoliko at ng Buddhist deity na si Kannon. Nasa lungsod din ang Convention Center of Tacloban Astrodome at ang branch ng University of the Philippines para sa mga taga Eastern Visayas Region. Lastly, kahit medyo intimidating tingnan, ay nirepurpose ang nawasak na harap na bahagi ng barkong MV Eva Jocelyn na kung matatandaan ay winasak din ng bagyong Yolanda. Sa ngayon ay naging memorial park na ito para sa mga nasawi sa trahedya. Unfair kung maituturing ang naging heograpiya ng Leyte. Kaharap nito ang Pasipiko na kung saan nagmumula ang iba't ibang uri ng bagyo, mahina man o malakas. At ito din ang naging battleground para sa mga nagsusulpukang mga bansang gustong umangkin sa Pilipinas. Pero tila may angking karisma nga ang probinsya at nakukuha pa din nating bumalik sa lugar na ito. Sabi nga, it's never goodbye. It's see you, Leyte. Now you know Leyte. Susunod, Southern Leyte.